Hello guys, mga katita. Ngayon po ay gagawa, gagawan po tayo ng adobong manok. Sibuyas, bawang, syempre manok at mga samya. Gagaw gagawan po natin ng pangulam sina mama at papa. Papadala po kay Ate Mabel kasi po nasa ospital po si Papa. Papadalhan po natin ng pagkain. Lulutuan na rin po natin ng, ng kanin. Kaya ito po yung iuulam nila. Ito po ay hindi ko rin talaga alam magluto. Nag-search lang ako sa YouTube kung paano. Kaya itatry natin. So, bubuksan na natin ang kalan. Papainitin natin muna hanggang sa uminit. So, ayan na nga po, mainit na. Lalagyan na po natin siya ng mantika. Painitin lang rin po natin siya ng ilang minuto. Ayan, mainit na po siya. Ilalagay na natin ang bawang. Sana mas magustuhan ng luto ni Papa. Magustuhan nila ang luto ko. <laughs> Charis. Hindi, ngayon lang ako magaluto nitong adobong manok. Sinearch ko pa sa YouTube yan. <laughs> Ako pinagluto ni Mare eh. Kaya ito try natin. Walang magaluto rin din naman. Ako rin lang naman magaluto. First time magluto ng adobong manok. Lalagyan na rin po natin siya ng sibuyas. Wala, nasunog na nga tuloy ang bawang. Ang hirap din palang magganire kapag ano, nagluluto ka tapos ikaw lang rin nagbibideo. Hindi mo alam kung sinong, kung anong gagawin mo. Kaya nasusunog. Oh, tingnan, nasunog ang bawang. Nasunog ang bawang. Ayan, wait lang natin. Ayan, okay na. Lalagay na po natin ang manok. Manok. Sana maging perfect. Perfect. Kaya much naman kapag nanood ka ng YouTube, makakaya mong gawin kapag nanood ka. Intindihin mo nga lang. <laughs> Ay, pagbibidyo ko eh, pagalaw na eh. Magalaw na ang pagbibidyo. Ayan. Mekos-mekos muna natin to hanggang lumambot. Dagdagan natin siya ng konting mantika. At hindi ko siya nalagyan ng kukunti lang mantika ang nailagay ko kanina. Pagpasensyahan nyo na po mga katita at magalaw ang aking pagbibidyo. At talaga naman pala mahirap talaga kapag nagagawa ka eh, wala kang taga-video. Yan, wait lang po natin siya ilang ng ilang minuto. Tit-, yan na nga po, titingnan na po natin uli ang ating nangyari, ang nangyari sa ating niluluto. Ooh. Lagyan na natin siya ng toyo. Toyo. Ooh. Lagyan na rin natin siya ng tubig. Medyo damihan natin ng tubig din kasi papang-ulam din namin mamayang hapon. Ayan, papalambutin na po na mas lalambot na ang manok. Lagyan na rin natin siya ng suka. Sabay na natin. Mas marami daw suka, mas maano, sabi ni na mama. Lagyan daw, sabi ni Madam Marie pala, lagyan daw na maraming suka. Ayan, wait lang po natin siya. Mamaya na natin siya lalagyan ng panamya. Nga po, titingnan natin kung ano nangyari sa ating manok, kung malambot na. Parang medyo okay-okay na siya. Pwede na natin siyang lagyan ng tawag dito, ng samya, ika nga, paminta, magic sarap.
Pagpasensyahan nyo na po, maraming sabaw. Marami kasi kaming kakain din yan. Ala, ayaw malaglag tuloy. Lagyan na rin muna natin siya ng asin. Kahirap ganiri ah. Halo, medyo nabitin yung konting ano, yung magic sarap konti na ilagay. Lalagdayan na ulit natin. So ayun na nga, binuksan ko na at kahirap ga malalag, malaglag ng ano, kaliit ng butas. Kaya nilakihan ko na ng butas. Lagyan na natin ng ma- medyo marami-raming magic. Marami-rami. Sakto lang naman. Sana magustuhan ni na mama, ti papa dun. Ito ay tansyahang ano lang eh, talaga namang walang magaluto. Tikman natin ha. Tikman nyo nga. Ako muna ah. Oh! Lasang adobo. <laughs> Lasang adobo. Wow! Lasang adobo. Lalagyan na rin po natin siya ng asukal din po. Asukal. Ah, baka tinatanong nyo kung bakit walang laurel. Wala kasing laurel dito eh. <laughs> Ay, walang laurel. Nakalimutan siguro pang mamaya. Pero sakto, pwede na yan. Oh. First time ko lang talaga magluto ni Re. Hindi ko alam kung... Alam ko yung lasa. Hindi ko uh, yung... Yung pagluluto, trinay ko lang sa ano. Mm. Pero wow. Papawaw ka na lang ah. Mm, sarap. Wait lang natin ulit ng ilang minuto. So, bubuksan na natin ulit. Titingnan natin kung ano nangyari sa ating niluluto. At yan nga po, nilagyan ko na rin siya ng kalamansi. Hindi ko na naipakita. At nilagyan ko na rin siya ng sili. Mukhang okay na to eh. Tikman ko. Tingnan, tikman niyo po. Tikman niyo po. Ako na laang para sa inyo. Mm. Goods na yung lasa. Goods na. So, yun lang. Okay na to. Sana magustuhan ni na Mama, Papa, Ate Leah, Ate Mabel ang kakain. So, tara. Bye-bye!
Thank you po.
Mauwi daw siya.
Sino?
Si, ano, si Marie.
Hindi na si ay ang.
Sabi, ano, ang mga bantay, nag-cellphone.